Kapag maliit masyado ang kapital, mas madaling maubos ang balance mo. Kapag ubos na ang kapital mo, wala ka na pantaya. Kung ayaw mo naman maglabas ng medyo malaking kapital, siguraduhin na ang pinupusta mo ay hindi masyadong malaki. Para hindi ka agad maubusan. Maraming guilty dito. Kahit ako. Kapag pakiramdam mo ay papaldo ka ng maraming beses, kahit na malaki na ang pera mo, magtutuloy-tuloy ka sa pagtaya. Ang mangyayari, matatalo ka unti-unti. At sa kagustuhan mo makabawi, itataya mo lahat kasi pakiramdam mo ay papaldo ka lagi. Hanggang maubos lahat ng pera mo. Ito yung taya ka lang ng taya. Hindi mo alam kung ano ang gusto mo makuha sa online game. Ang gusto mo lang ay pumindot hanggang sa maubos ang pera mo. May mga tao na ganito talaga at sila yung maraming pera at baliwala ang malugi. Pero para sa karamihan, maglaro tayo ng may goal para alam kung kailan hihinto. Huwag mong ipantataya ang pera na nakalaan para sa bills, food at iba pang bagay. Ang pera na dapat mo gamitin ay ang extra mo lang na kahit maubos ay okay lang. Mahirap kumita ng pera at ang sugal ay hindi laging panalo. Marami pang bagay ang dapat natin isipin tuwing tayo ay maglalaro online. Tandaan, hindi sa lahat ng oras ay panalo. Baka nga mas marami pang talo kaysa sa panalo. Kapag naka isang daan porsyento ka na ng puhunan mo, mas maganda na itabi mo na agad para kahit papaano, may kita ka na. Salamat! Hanggang sa muli!